Tara sir, halika, halika muna saglit. Kita mo sir, walang masakyan. Tawag ka ng isang late na sa trabaho, tutulungan ko makapasok. Ah. Sir, bigyan mo nga yung bata. Babayaran ko. Hawakan mo. Saan ka sir?
Okay lang may dala ko.
Ah, para sir. Sige sir, sakay. Anong destination ilalagay ko sa maps?
Sa may ano lang, M R T.
M R T,
Sa EDSA, Shaw Boulevard.
M R T Shaw Boulevard.
Ah.
M R T Shaw Boulevard. Okay. Ano sabi sa'yo ni tatay?
Libre sakay daw eh. Magkano ba, boss?
Ha?
Magkano?
Hindi ba sinabi sa'yo ni tatay?
Libre sakay daw eh.
Oo sir, totoo yun.
Sabi.
Walang bayad.
Legit.
Ha?
Legit.
Oo sir. Malalaman mong legit yan mamaya pagbaba mo. Nag-aatid kasi ako ron ng mga ano, yung mga papasok na sa trabaho.
Ah.
Ano ba sinasakyan mo ron?
M R T. Eh, yung papunta sa, ano,
Ah.
minibus, tsaka jeep.
Walang minibus.
Wala eh.
Ah.
Punuan.
Ah, puro puno.
Oo.
Ibig sabihin, bababa ka lang sa ano, sa M R T.
Oo.
Tapos, sasakay ka ulit.
Oo, boss.
Tapos, ang direct, ang susunod na destination mo, Quezon Avenue.
Okay, Quezon Ave.
Saan banda ron?
Sa may, ano, sa may Triumph.
Ah, huwag kang mag-alala sir. Hindi ka na mag, hindi ka na pipila sa M R T, dediretso na kita doon. Triumph Building. Eto ba yun? Yung sa may corner ng Albano?
Oo, dun.
Anong, anong trabaho mo doon?
Sa elevator kami, boss.
Ah, kayo nagre-repair ng elevator?
Ah, nag, ah, ano, nagse-service, maintenance. Pero M R T na lang ako, boss.
Ha?
Para hindi ka na, layo nun masyado eh.
Huwag mo alalahanin yung layo, sir. O mahalaga, makaabot ka sa oras. Hindi ka aabot niyan kasi traffic, oh.
So, saan ang pangalan ng page mo?
Ah, eto. Eto, sir.
Ay, thank you. Ah, NAS Venture. Diretso mo na ako, boss.
Oo, oh, diretso ka na.
Solid. Thank you.
Tapos, kanan dito, Quezon Ave.
Ah, dito.
Eto, dito ka na?
Ah, dito na. Yeah. Thank you, Pops. Thank you, Pops.
Hindi ako naniningil, sir. Okay na yun. Ang mahalaga, nakarating ka.
Thank you, Pops.
Umabot ka, umabot ka ba sa oras?
Ah, oo.
Ah, ayun. Oh, mahalaga, nakaabot ka. Sige, sige.
Uh, thank you, Pops, ah.
Wala nga naman po. Wala nga naman.
Ingat po, ingat.
Sige po. Wala nga naman po.